Naglalakad po ako ngayon dito po sa ating garden. So medyo malamig na po yung simoy ng hangin. So nilalakad ko muna to, iniikot ko muna bago po tuluyang malanta yung ating mga halaman. Tapos yun, napansin ko po na meron po tayong mga tanim or mga gulay na hindi po gaanong naging maganda yun pong tubo, or hindi po tayo nakapag-harvest ng marami, hindi po ganun karami yung kanyang mga bunga or dahon. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo kung ano po yung mga gulay or yung ating mga tanim na hindi po naging maganda yung naging bunga. Ngayong taon po, meron po tayong tanim na sigarilyas. Ayan. So itong nasa screen na po ito dito, yan po yung kanyang gapangan. Lahat po yan sigarilyas hanggang dulo, hanggang dito po. Ayan. Wala po siyang naging totally naging bunga. Ayan. Hindi po namunga yun pong ating sigarilyas kahit bulaklak. Nung nakaraang taon, may naging bulaklak po siya. So ngayon, ngayong taon, wala talaga kahit isang bulaklak. Siguro dahil tinamaan po siya ng hailstorm. So napuruhan siya, kaya wala siyang gaanong naging or wala siya naging bunga. So nasira siya. Yan. So isa po yan sa mga gulay po natin na tanim na wala pong naging bunga. Tapos punta po tayo sa likod dito. Yan yung ating nasa trellis, yung ating kalabasa. Yan. Ngayong taon din, yan, ilang puno po yan, nasa 12. 12 puno siya. Yung nakuha pa lang natin is 5 piraso na kalabasa. So may mga naiwan pa, siguro kung may mga 6 or 5 piraso pa. So yan lamang po yung ating na-harvest doon po sa ating kalabasa ngayon. So talbos lang, tapos late na po silang ngayon na namulaklak at namunga. Yung iba namatay, yung iba hindi maganda yung naging tubo niya. Kaya yan, ngayong taon wala po tayong gaanong naging harvest sa ating kalabasa.
So medyo malaki yung space po natin dito. Yan. Isang bed po kasi yan na puro kalabasa. Tapos yung kanyang gapangan, yung kanyang Titan trellis yan. So wala, hindi tayo nakapag-harvest ng kalabasa. So may mga naiwan pa naman pero ayan, hindi po tayo gaano nakapag-harvest. Tapos dito sa likod, yung mga tanim po nating sili po dito. Ayan. Itong mga to. Ayan. Yung pahabang sili na po yan hanggang doon sa dulo. May mga na-harvest tayo pero hindi po ganun karami. Hindi po kagaya nung nakaraang taon na sobrang dami po ng kanyang bunga. Pero ngayong taon, wala po tayo na harvest na bunga doon po ating mga sili. Ito po yun. Ito. So siguro dahil ito na lang kasi yung mga sobrang binhi natin na hindi na maganda yung tubo. Kaya yan, siksikan nga po sila dito. Tapos minsan lamang po natin madiligan. Pero kahit ganoon pa man, hindi po naging maganda yung tubo ng ating or ani ng ating sili po dito. May na-harvest tayo pero hindi po ganun sila karami. Tapos yung ating patola na nandito, ito, yung ating ridge. Ayan, at ating Luffa Joy, saka yung ibang Pioneer. Hindi rin po naging maganda yung bunga dito ngayong taon. Meron man siya pero kaunti lang. Yan, dito. Pero ang akala ko nga na wala siya magiging bunga, pero meron pala. Pero hindi po siya ganun karami. So sakto lang, kagaya ng ating ampalaya po dito. Ayan, ampalaya. Hindi rin po ganun karami yung naging bunga dito. So yung marami lang yung naging bunga hanggang ngayon is yung atin pong upo. Ayan. Pero yung the rest po wala na. Hindi po ganun karami yung kanyang bunga. Malambot pa to ah. And dito naman yung talong. Ayan, yung talong naman dito, may mga bunga siya pero hindi po siya ganun karami. So mangilan-ngilan lamang po yung naging bunga niya. Kasi ang dami niya, no. Simula dyan hanggang doon sa dulo, may bunga man. Ibon. May bunga man siya pero hindi po ganun siya karami kung magbigay ng bunga. So hanggang ngayon namumunga pa siya. Yan. Talong yan sa ilalim ng ilalim ng upo. May mga bunga pa yan sa ilalim hanggang ngayon po mga kagulay. Oh. Ayan. Pero hindi po siya ganun karami. Kaunti lang po yung ating na-harvest na talong po dyan.
So sakto lang, hindi naman gaanong marami, sakto lang. Tapos yung ating mga sili, yung tabasco po natin na nasa paso, gaya po niyan. Kaunti lang din hanggang ngayon, pa isa-isa lang yung kanyang hinog. Hindi po ganun karami. Ayan. So hindi rin po naging maganda kasi hanggang ngayon kulay green pa rin. Hindi po naging maganda kasi maliban dyan, mayroon pa tayong tabasco po dito. Ito oh. Ayan. So hindi po siya ganun karami ang bunga po ngayon. Ayan oh. Ngayon pa lang na ninilaw or namumula yung kanyang dahon. Ngayon pa lang po siya na hihinog. Ayan oh. Siling labuyo kumbaga. Tapos maliban po dyan, meron pa po tayo dito. Yun pong ating sitaw. Dito mayroon tayong sitaw. Ayan. Kumpara po nung nakaraang taon, mas marami po yung naging bunga ng ating sitaw. Ngayong taon, kakaunti lamang po. Kasi nung nakaraan, every other day yung ating harvest. Ano nga lang po yung dati, tatlong ganito lang. Samantala po ngayon, isa dito, marami tayong sitaw na tanim ngayong taon. Yun po yung isa doon. Tapos pagdating natin dito, ayan o, may sitaw din tayo na isang linya. Ayan, puro din po yan siya sitaw dyan. Nakapag-harvest tayo pero hindi po ganun karami. Ayan. Ayan. So yung tinitingnan namin dahilan, dahil sa hailstorm, kaya medyo na late siya, tapos naputol yung kanyang mga sanga, kaya hindi po siya naging marami ang bunga. Ayan, pati rin po dito may mga sitaw. Ayan. Ayan, sitaw rin po to. Kabilaan po yan mga kagulay. Sitaw po yan lahat dyan. Namumulaklak ba nga po? Ayan, tapos dito, ayan o. Ito kasi puro po yan dyan sila sitaw. Ayan. Ayan. So, apat na 16 na pahaba ng sitaw yung ating tanim. Tapos hindi po ganun karami yung naging bunga po ngayong taon. Sakto lang. Tapos yun pong ating kamote po dito. Ayan. Sana may laman po yan para makabawi tayo. Yan, yung kamote natin okay naman, pero dahil sa dami ng insektong kumain, konti lang po yung ating na-harvest dito.
Kada yung mga talbos kinakain po ng insekto kaya hindi ganun karami yung ating na harvest na kamote. Tapos yung mga dito naman sa gilid sa baba ng ating sitaw yan. Meron tayong mga okra. Okra. Itong talong dito parang 5 piraso lang or 3 piraso lang yung ating na-harvest. Ilang puno po yan. So parang may sakit siya. Nagsasanga lang po siyang ganyan, oh. Namamatay yung kanyang ano. Ayan, nagsasanga lang siyang ganyan. Parang may insekto na kumain sa kanya. Ayan, oh. Puro lang po siya sanga. Yung dulo niya, dumadami yung sanga tapos wala po siyang nagiging bunga. So, 2 or 3 lang. Ilang puno po yan. So, wala po tayong na-harvest dyan. So, sa likod po dyan is okra. Nito. So, may mga na-harvest tayo pero hindi naman ganun karami. Yan. So, suma total, yung ating okra, hindi po gaano ganda yung naging harvest po natin kasi ang dami po nating tanim na okra. Pati rin po dito, yung ating talong, hindi rin po tayo nakapag-harvest ng marami. So nagiging marami lang siyang tingnan dahil sa marami po tayong naging tanim. Pero sa isang puno niya, hindi po ganun karami yung ating nakukuha. Ngayon pa lang bumabawi. Di ba? Ngayon pa lang yung kanyang mga malaking bunga. Ito, sira pa nga. So dito, kunti lang po yung ating na-harvest na talong. Yung ating alugbati, hindi rin siya ganun kadami dahil tinamaan nga po ng hailstorm. Ayan. Tapos dito sa dulo, ayan, okay naman to dito. Yung mga sili, hanggang ngayon kasi may bunga pa. So walang problema. Tapos pasok po tayo dito yung ating saluyot. Ayan. Yung ating saluyot, wala rin po tayo naging ganun ka maraming harvest po ngayong taon. Ayan. Hindi po siya ganun kaganda yung tubo niya ng ating saluyot. Late na. Tapos hindi ganun karami kumpara po ng mga nakaraang taon. Last year, ang ganda po ng ating saluyot. Ngayon, ayan na po siya. Hindi po ganun karami siguro dahil kinain ng insekto. Hindi po natin alam kung anong insekto yung kumain sa kanila. Slugs man or ewan ko kung ano. Kaya hindi po ganun kaganda. So mamaya po meron po tayong saluyot po dun sa gilid. Titingnan po natin. Tapos yung talong po natin dito, yan, paisa-isa lang po yung nagiging bunga nito.
Hindi po ganun karami. Yung ating okra, maganda ang bunga, pero late na nga lang po siya. Yan. Pero marami rin siyang bunga dito. Yun nga lang po ay medyo late na po yung kanyang bunga. Yan. Pero marami pa rin. Pero kung kaunti lang yung puno niya, siguro ko hindi tayo kapag-freeze. Pero dahil sa marami tayong tanim na okra, yan, dun po tayo bumawi. Tapos yung ating melon pala dun, yung nilinis ko kahapon, yung ating melon, nandyan, hindi rin po siya naging maraming bunga. Dyan, yung melon po natin dyan, kakaunti lamang din po. Gawa nga nung ano siguro, hailstorm po. Pati na rin yung ating nito, yun pong ating watermelon. Yung ating watermelon, okay naman siya, pero hindi po tayo nagkaroon ng maraming harvest. So kaunti lang. Kasi yung mga bunga niya nung tinamaan nga nung malakas na hailstorm, nasira po siya. Kaya yung mga naiwan na lang, siya na lang po yung mga lumaki. Nagkaroon man siya ng bunga, pero hindi na po kagaya ng inaasahan po natin. Kasi nung umpisa pa lang, ang dami na eh. June pa lang, marami na po siyang bungang maliliit. Ang dami ng bulaklak. Ang dami na natin na hand pollinate. Yan, tapos nung tinamaan siya ng bagyo, ayun, bigla pong nanghina. Tapos dito, itong mga talong po dito, ewan ko ba, ngayong taon, ang hina po ng naging bunga nun pong ating millionaire eggplant. So daig po siya nun pong ating long green. Yan. So hindi siya ganun karami kasi dito, mangilan-ngilan lang po yung ating na-harvest. Kakaunti lamang po kumpara po dun sa talong po natin doon sa harap na mas marami po tayo na-harvest doon. Yung naandun po sa gilid doon. Yung dito po kasi ay kakaunti lamang po. Ang ating bell pepper, yan, medyo okay naman, maganda, pero yung isang puno, meron lang siyang tatlo, dalawang bunga, marami na po yung apat. Hindi po siya ganun karami, pero sakto lang. Tapos yun pong ating cabbage. Ito, yung ating mga repolyo po dito. Yan, maganda po, maganda naman siya, pero ang dami po nating tinanggal. Yan, kaya nga po tayo nakapagtanim dito ng sitaw, ay ng beans, dahil ang dami po nating tinanggal na mga cabbage. Yun pong namatay at kinain po ng flea beetles. Yan. So hindi rin po naging maganda yung tubo nun pong ating cabbage. Dahil nung nakaraang taon, puno po yan eh.
Yung isang bed natin, ang ganda po ng tubo. Ngayon, patlang-patlang po. Yung iba nga po, wala pang gaanong bunga. I mean, laman. Yan, laki niya, no? Ang ganda last year yung ating mga cabbage, malalaki. Tapos lahat po siya may laman. Yan. Tapos, yung ating mga, ano dito. Ito, may salit samong tanim po tayo dito. May sili, siling labuyo, talong, kamatis, yan, halo-halo po yan dyan. So, konti lang din po yung ating na-harvest dito. Hindi po ganun karami. Siguro dahil marami rin tayong kamatis, kaya hindi po natin gaano napapansin. Pero kasi, nakukulangan siya ng dilig at alaga dahil nga po nasa gilid siya. Tapos nung tinanim po natin to, ito po kasi yung mga extra lang na mga seedlings po natin na parang hindi na siya mabubuhay. So kaya ganyan po yung kanyang itsura. Pero kung sa bunga, meron naman. Pero kung sa harvest po, hindi po siya ganun karami. Kagaya po ng ating, ayan, tabasco po dito. Ayan. Hindi po siya ganun karami lahat ang kanyang bunga. So dito yung ating saluyot, <laughs> sinasabi ko po. Okay pa naman, maganda pa naman. Kanina nga po ay nakapaggulay pa tayo, pero kung ikukumpara nga po natin doon po sa nakaraang taon, mas marami po yung ating saluyot noon. Yan. So yan po mga kagulay, yung ating garden at saka yung mga gulay na hindi po ganun kaganda yung ipinakita po ngayon sa ating ngayong taon sa atin pong garden. Grabe naman to, namumulaklak pa rin. <laughs> Luffa. Kada taon po natin, nagkakaroon po tayo ng mga tanim or ng mga gulay na maganda po yung tubo, maganda po yung bunga, maganda po yung ani. Nung nakaraang taon, patola. Yun, agap maagap po siya ng bunga. Sobra-sobra po, ang lalaki po ng bunga. Ngayon naman maganda rin pero medyo late nga lang po siya ng kaunti. Pero humabol naman siya. Tapos ano pa ba? Nung nakaraang taon kasi yung hailstorm natin hindi po ganun kalakas. Kaya siguro naging maganda yung tubo natin. Yung sitaw po natin last year, ang dami rin. Yan, tapos yung upo naman natin last year, hindi ganun kaganda. Yan. So hindi po lahat ng taon na tayo po ay nagtatanim ng gulay ay Nagiging pare-pareho po yung resulta. So paiba-iba. Ngayon yung nakaraang taon maganda yung ganito. Ngayong taon naman hindi siya maganda, pero maganda naman po yung ganito. Yan, so hindi pare-pare, hindi naging pare-pareho yung bunga or yung tubo ng ating mga halaman. Pero ganun pa man, at sige lang po tayo ng tanim. Yung ampalaya ngayon, medyo hindi rin po maganda kumpara po nung nakaraang taon, kasi dati as in ang dami pong bunga ng atin pong ampalaya. Ngayon parang sakto lamang po yung kanyang bunga. Pero kung pagbabasihan po natin yung ating puno ng ampalaya, yung ating tanim, kumpara po last year, mas marami po yung nakaraang taon. Ayan, so ayan po mga kagulay, isinishare ko lamang po sa inyo. Yan po ang ating mga halaman na hindi po yung kaganda yung naging harvest natin, yung naging tubo po niya. Pero ganoon pa man, yun nga po, dapat po tayong huwag panghinaan ng loob. Kung hindi maganda ngayong taon, baka next year maganda. Kung hindi man susunod na taon, susunod na taon baka maganda. Basta sige lamang po tayo ng tanim. Ayan, at yun lamang po na muna mga kagulay ngayon yung aking vlog ngayong gabi na to, ngayong araw na to. At ang ating garden, yan, sinusulit ko po yung pag-iikot. Kaya nakita ko po yung mga tanim po natin na hindi po na maganda yung bunga kasi patapos na po ngayon eh. Wala po sila, hindi po sila makakahabol, hindi po sila mamumunga, ma-frost na po sila, malalanta. So yan po mga kagulay, share ko lamang po sa inyo. At saka yun po yung ating vlog po ngayong araw. Maraming gusto ko lamang po, salamat po ulit din po sa mga sumusuporta, sumusubaybay at saka nanonood, nag-like at nag-share po ng ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, bago po nating subscriber, welcome po sa ating garden na malapit na pong mag-frost. Yan po mga kagulay, maraming salamat po at magandang gabi po.